Hindi mo man lang ako binigyan ng pagkakataon na magpaliwanag. Hindi mo man lang sinabi sa magulang mo yung tunay na nangyayari bago tayo naging tayo. Sana kung hindi, hindi ayaw na ako ng magulang mo, hindi ko naman ipilit ito. Alam ko naman, umpisa pa lang, pero tiniis ko. Dahil sabi mo, hindi ako uuwi, hindi ako aalis, hindi kita iiwan.
So may kinakasama ka. Ang nag ang pangalan ay J-Ann.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Okay. Ilang taon na kayong nagsasama ni J-Ann?
Five years, ma'am.
Five, hindi kayo kasal.
Day po, ma'am.
Oo. May anak kayo?
Meron, ma'am, isa po.
Ilan? Ilang taon na?
Three years old.
Meron ba kayong mga pananagutan sa buhay sa iba kaya hindi kayo kasal o hindi lang talaga kayo kinasal?
Hindi kami kasal, ma'am, kasi may una akong asawa, ma'am, nakasal kami. Pero bago ko siya niligawan, ma'am, nagtapat ako sa kanya na may asawa ko dati, pero hiwalay, ma'am. Pang-annulment.
Nasaan yung una mong asawa na yon?
Sa Cagayan Valley, ma'am. Pag uwi ko, ma'am, nagsumbong yung anak ko na, ano, papa, pigpapalo si mama, pigsasampal ni, ni Lola Unding, sabi niya.
Ha?
Pinagsasampal daw ni biyanan ko, ma'am.
Ng lola niya. Ilang taon ba si J-Ann?
Oo, ma'am. thirty-two years old na, ma'am. Dalawang beses, yes, ma'am.
thirty-two.
Dalawang beses na nangyari ito, ma'am, sa kanya, sa amin.
Kinu.
Dahil, dahil sa pagkikialam niya, ma'am, ta, ang buhay ni Gian, naabutan ko na ito na problemada, ma'am. Ako nga ang nag-ayos sa buhay niya yan. Ta, ipipetition na nga daw sana yan, ma'am, ni, sa pagka-teacher niya dahil hindi na daw gaano pumapasok.
Oh. Ipipetition sa siya license, lisensyado, uh, pasado ng L E T.
License, ma'am, ta, yes, ma'am, yes, ma'am.
Okay. Tapos, bakit siya kakasuhan?
two thousand, two thousand sixteen siya, ma'am, na ano, two thousand sixteen siya na nakapasok sa pagka-teacher. Ngayon, may lalaki kasi na dumating sa buhay niya, ma'am, na ewan ko kung naging sila, na unang nanloko, ma'am.
Oh. Mm.
Unang loan niya, ma'am, kasi may ebidensya ako kasi nagtumawag ako sa bangko na two thousand sixteen ang ano, nag-loan siya, October five.
Mm.
Nagkwento mismo si Gian, ma'am, ta dinala ko ng ano, simbahan ng Tabaco na ang unang loan, one hundred, kinuha yung ninety.
Oh.
Hanggang si hindi ata alam ito ni biyanan ko, ako na ang ano, ma'am, pinagbubuntanan, pero matagal nang nasanglang A T M, tapos pinapalabas na akong nagsangla, ma'am. Hindi naman pwede isangla sa bangko yun, ma'am, kung hindi mismo ang may-ari.
Ah. Ay, in, eh, una-una, hindi na isasangla ang A T M.
Yes, ma'am.
Ah, hindi na isasangla yan.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Yan ang klarong-klaro. Kailan umalis si J-Ann?
Hindi ko na...
O kailan kinuha?
Nung three, ma'am, tapos four, nagsumbong-sumbong sila kung saan-saan, pumunta daw sila sa Bulwagan.
Ano yung bulwagan naman?
Eh, sa korte siguro, ma'am, sa municipal court. Ayun man lang balita, ma'am.
Tapos?
Pumunta ata sila.
So ikaw, galing ka pa ng Bacacay Albay?
Yes, ma'am.
Pumunta ka lang dito?
Dumiretso na ako dito, ma'am.
Dumiretso ka na dito.
Ta, nung,
Ikaw ba ay nakatanggap ng summons doon o ng patawag sa barangay?
ano, ma'am, bali, wala, ma'am. Bali, ano, ma'am, ang pinapirma lang sa akin yung, ano, yung within fifteen days na hindi ko siya pwede lapitan ng twenty meters away, ma'am.
Hmm.
Ginawa ko yon.
Ah, nagsampa siya ng kaso sa barangay.
Hindi naman nagsamba, ma'am. Bali, nagkwento lang doon na yung A T M, ako ang pinapalabas niya, tatakot kay mama niya, ma'am.
Okay. Yun na nga, uh, merong kaso kasi ang nangyari ay nag-issue ng B P O, Barangay Protection Order.
Yes, ma'am.
At uh, yun kasi parang Madalas kasi sa hindi, automatic kasi yun pagka merong V A U C eh.
Yan, ma'am. Kaya sinunod ko yun, ma'am. Alam ko naman yung batas. Sinunod ko ito.
Ah, sinunod mo.
Hindi ako, oh, ma'am.
Hindi ka lumapit, hindi ka ano.
Alam lang. Oh, ma'am. Alam lang buong barangay Langaton, ma'am, sa sentro. May nagmamalasakit nga sa akin, ma'am. Bakit ganun ang nangyari?
Ang problema, attorney, sobrang hina po ng signal, sir.
Oo. Oo.
Kaya hindi po natin matawagan si Ma'am Jayan
Yes, ma'am. Opo, ma'am.
Mm-mm.
Opo.
at uh, gayon din po si ah, Nanay Lourdes.
Lourdes. Nanay Lourdes.
Yun, ma'am. Yes, ma'am.
Hindi po natin matawagan, sir. Pero sinusubukan pa rin sa kabilang studio para kung sakali malaman din po natin yung kanilang part.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Ano ba ang trabaho mo, Charlie?
Gawa nila. Ma'am, dati ako sa gobyerno din, ma'am, pero nag-resign na ako. Tapos nawalan ako ng ano, ma'am, sa Capitol nung naparalyze ang boss ko, ma'am. Nag-training ako sa police, ma'am, pero hindi ko natapos yung scout.
Oh. Ilang taon ka na ba?
forty-three na ako, ma'am po.
So malayo rin ang pagitan ninyo ni Jayan, ha?
Opo, ma'am. Pero ano, ma'am, maraming nakakaalam sa barangay Langaton na hindi ko ito pinabayaan. Mula nagbuntis akong nag-alaga, naglaba, lahat, ma'am.
Oo. May anak ka ba sa una mong asawa?
Meron, ma'am.
Oh, sinusustentuan mo naman yon.
Meron po. Nagbibigay din minsan yung mga kapatid ko, ma'am. Ta ako, wala pang trabaho.
Pero noon, nagbibigay ka.
Nagbibigay ako, ma'am.
Ngayon, wala kang trabaho.
Wala na, ma'am. Oo. Bali, ang ginagawa ko lang, nag-aalaga ng anak namin ngayon dyan, ma'am.
Ikaw ang nag-aalaga ng anak ninyo habang teacher si Jayan.
Uh, nag yes, ma'am. Opo, ma'am. Nagbuntis ng anak. Walang tinulong ng mga magulang.
Okay. Ano bang pinagbibintang nila sa'yo?
Yung tungkol sa ano, ma'am, sa A T M, laptop, cellphone, na hindi ko naman desisyon nito na, na sarili, kundi nag-decide kaming dalawa. Nung nag-imasok lang ang ano niya, ma'am, ang mama niya, saka nagkagulo-gulo na.
Okay, so unang-una, ang gusto mo sabihin, eh, wala kang kinalaman sa loan.
Wala, ma'am.
Nakuha mo ba yung pera?
Hindi, ma'am, nung una, ma'am, hindi ito dating lubog na bagay ito. three hundred fifty thousand ang nakuha, ma'am.
Oo. Eh, ba't ka pinag- ikaw ang pinagbibintangan?
Dahil takot yung kasama ko na mag, mag ano, ma'am, umamin kay biyanan na may, may nanluko na sa kanya, ma'am. Tapos ako yung naabutan ng biyanan ko na sa boarding house na ano, kaya doon lahat pinabunton ng galit.
Okay, so ikaw ang pinagbibintangan na nakinabang doon sa loan.
Yes, ma'am. Pero
Ano naman itong sa laptop at saka cellphone?
ano, ma'am, nagipit na kami, wala na kaming choice, kaya nasangla hanggang sa nabenta.
Oh. Ah, so nagsangla at nagbenta ng laptop at saka ng cellphone.
Yes, ma'am. Oo, ma'am. Pero nag, oo, ma'am. Oo, ma'am.
Kanino yung laptop at cellphone na yon?
Inaamin ko man ito, ma'am. Sa kanya ito, ma'am. Sa kanya.
Ah, saan napunta yung pera?
Pero sa panggastos, saka sa boarding house, ta nagbo-boarding kami, ma'am, to umiwas lang kami sa kanila.
Okay.
Dahil sa ugali ng mama niya, ang daming nakakaalam, ma'am, sa Langaton.
Oh, sige. Ma'am Lea, magandang hapon po sa iyo.
Ay, hello po.
Ano ba itong sigalot o away ni Charlie Moralet at ni Jayan Bino?
Ah,
Naka-blotter daw po sa inyo at may barangay protection order na hindi pwedeng lumapit o makipagkita si Charlie doon sa kinakasama niyang si Jayan.
okay po. Bali, lumapit po sa, sa amin yung complainant na si ah, Ma'am J N Bino kasi ah, pinagsasalitaan daw po siya ng mga masasama nitong Mister Morales at parang tinatakot po.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya nag pumunta po siya sa amin at nag-seek ng advice Then, i-refer po namin siya sa barangay para kumuha ng barangay protection order.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nakausap din po namin yung kapitan, barangay kapitan, kasi siya po ang nagdala dito ng copy namin ng barangay protection order.
Mm-hmm. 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 Ah.
Then, ang sabi po ni Mister Morales, ah, nung pag-serve is, sabi niya, aalis na nga daw siya sa bahay nila doon sa Langaton.
Mm-hmm.
Siya na lang, opo, siya na lang daw po yung ano, lalayo.
Ma'am Leah, ano po ang uh, ma, uh, malaman po namin, ano po ang pinagbasihan ng Barangay Protection Order?
Then, opo.
Uh, may pruweba ba?
Yung ano po, yung pananakot daw po.
Ano ang yung pananakot? So yung salita, yung claim, uh, kumbaga yung salaysay.
Opo. Yes po, opo. Yung ano, kasi hindi mo hindi ko po talaga ma-state kasi hindi ako nang yung nakausap talaga ng ano ng complainant.
Okay. Hindi kasi natin matawagan, Shari, ang barangay kasi walang signal.
Walang signal.
Gusto sana natin
Wala talaga.
Opo.
matawagan si Kapitan pero ito nga yung sinasabi ni Charlie na kahit siya, pag nandoon siya, kailangan niyang umakyat.
Kasi yung ano ma'am, yung A T M ma'am, at saka yung unang ano ma'am, yung three hundred fifty, natakpan na yun eh. Sa akin na lahat, hindi ma'am, natakpan na dun sa lalaki na nanloko.
Bayad na.
Ah, sa akin na lahat na ibon doon. Kaya ako nga naghihirap sa kanya hanggang nanganak, pati pag-alaga, ako na ngayon yung tinatapakan nila ma'am.
Mm-mm.
Hindi man lang nila ako binigyan ng pagkakataon na mag, ano, paliwanag ma'am.
Na magpaliwanag.
Hindi ma'am.
Limang taon na kayo nagsasama.
Oo ma'am.
Sa limang taon na ito, hindi ba nagkaroon ng pagkakataon na maganda ang uh, pakikitungo sa iyo ng mga ng poder ni Jayan? Yung mga magulang niya, kapatid niya?
Ano ma'am, ah, unang-una pa lang ma'am, iba na yung ano ng mama niya ma'am, ta ang alam niya, ako yung lalaki na nanloko, ta ako yung naabutan niya sa boarding house.
Eh, ba't hindi mo naman pinaglaban ng sarili mo at sabihin na hindi ako yun?
Hmm.
Sinabi ko ma'am, pero galit, galit na galit talaga. Pinaglaban naman ako ng kasama ko ma'am ng ilang taon sa kanila hanggang sa nag-humiwalay na kami.
Oo. Ah, humiwalay kayo, kaya kayo nagbo-boarding house.
Tumu ma'am, tumulong nga ako na mag-araro doon ma'am, ta kaming mga Ilocano, sanay kami sa hirap ng trabaho. Sinabihan daw siya na, yes ma'am, sinabihan daw siya na, sinabihan daw siya ma'am na hindi ako marunong mag-araro.
Ah, Ilocano ka ba? Ay, hindi ka Bicolano.
Kaya doon ako parang na-discourage ma'am, tutulong ka na magbuhat ng palay pag anihan, yung nagbibilad sila ma'am, maulanan na, kanya-kanyang buhat ma'am.
Hmm.
Sinabihan, hindi ako nakakabuhat.
Ang ang sinasabi din ng netizens, attorney, baka kumbaga na-off sa'yo yung parents ah, dahil hindi po kayo nagtatrabaho.
Ang, oo.
Ipagpalagay na ganun ma'am, pero sa akin naman ma'am, nagtuturo nga siya. Ako naman ang nag-aalaga ng habang siyang ano, nag, na ano?
House husband.
House husband po.
Yes ma'am. Oo.
Mm.
Hindi, tsaka may trabaho naman siya dati.
Alam lang.
Kailan ka ba nawala ng trabaho?
Oo.
Pandemic lang?
Hindi ma'am, ano na, matagal na ma'am.
Kailan? Mga ilang taon na?
Mga umabot na ng two thousand thirteen, mga ten years na ma'am.
Ten years na?
Mm.
Eh, ba't naman hindi tayo nag, ano, nag, <laughs>
No, nung, nung, nung nag-ano kasi ako sa kanya ma'am, na nagpapaalam ako, baka daw hindi na ako babalik.
Ilan taon po ba yung anak niyo, sir?
Three years old ma'am.
Ngayon po?
Oo.
Tapos ano ma'am, nung una kaming nagsama yan ma'am, pinapirma naman ako, pinapirma ako sa barangay na baka daw iiwanan ko.
Na? Oh.
Ngayon, pinatunayan ko ma'am na hindi ko naman iniwanan. Tapos ngayon, gawan nila ako ng kwento na pati lahat na ng kagamitan, ano.
Ay, baka, yun na nga. Ang, ang nakikita ko kadi- kasi dito, Charlie, ano?
Oo. Yes ma'am.
Siyempre, yung poder ng babae, naghahanap sila ng lalaki na makakasama ng anak nila o tatayo na ama, yung ama ng apo nila, di ba?
Wa- Oo ma'am.
Na maitataguyod naman yung kabuhayan.
Oo ma'am, opo. Opo ma'am.
Hindi yung, kasi syempre teacher, alam mo, Shari, pagka sa probinsya kasi, pag teacher ka, ay ang ganda ng pasweldo ng teacher.
Opo ma'am.
O di parang ang nangyayari ngayon, ang akusasyon nila sa'yo, eh para ka lang na nagpapakaraya, nagpapakasaya ka lang sa buhay mo habang yung asawa mo, tapos na isang lapa yung laptop, eh kailangan niya yung laptop eh.
Yes ma'am. Nain yes ma'am. Parang nag Yes ma'am. Yes ma'am, maintindihan. Yes ma'am, maintindihan ko man ito ma'am, pero yung ginawa ng lalaki, hindi niya man lang ano, uh, hindi niya man lang akong parang inanuhan, bigyan ng ano ma'am na siya dati naloko na, tapos ako ang parang ano na ma'am, nandun na lahat yung ano.
Mm. Ah, pero hindi naman ako judgmental, Shari, ano, na nasa sa inyo na yan.
Opo.
Ang maganda kasi sana dito ay magkausap talaga kayo, pati na yung iba't ibang mga partido.
Yes ma'am, hindi ako binigyan ng pagkakataon ma'am. Oo. Anong pwedeng ikaso dito ma'am sa binan niya na sinisiraan ako ma'am na ako yung nanlo?
Ano yan eh? Eh, kailangan mo ng pruweba.
Yung ano ma'am.
Kailangan tapusin yung, may kaso na eh. So, kailangan mong maipagtanggol ang sarili mo.
Yes ma'am. Yes ma'am. Yung ano ma'am, yung loan ma'am na nanloko sa kanya, takilala ko baka sa lalaki na ano ma'am, na nanloko.
Ha? Mm. Ay, anong mga ka- pruweba natin doon? Nasa iyo ba na mga dokumento na siya nga ang umutang at siya ang nakakuha?
Nasa, na, nakaano ito ma'am, co-maker.
Sino ang co-maker? Yung, asa, yung lalaki?
Yes ma'am.
Oh, ayun. Ipakita mo yun. Pero hindi mo maipagkakaila na nabenta, nasangla ang laptop at saka ang cellphone.
Naka-co-maker ma'am. Yes ma'am. Ma'am.
Kailangan kasi, sir, bago tayo
Hmm.
Ah.
magsasampa ng kung ano-anong kaso, sir, kailangan magkaroon muna na tayo ng kalinawan kung ano ba
Oo.
Yes ma'am.
talaga yung problema, sir. Kasi ngayon, sir, ang sinasabi niyo lang po, akusasyon.
Oo.
Yes ma'am, yes ma'am.
Mm-mm.
Inaakusahan kayo ng ganito. Pero, sir, kailangan tulungan niyo din po yung sarili niyo, sir. Binabasa ko lang din po yung sa comment section. Siguro, nagkakaroon din ng doubt po yung ah, magulang dahil nga, sir, yung misis niyo lang po ang nagtatrabaho at kayo po
Mga magulang. Mm.
Ah, sige ma'am, opo ma'am.
ay... Opo. Tulungan din po ninyo yung sarili niyo, sir. Pero bago nga po tayo magsampa ng kaso, sir, mag- pag-uusapin po namin kayo, pa-assistihan po namin kayo kay Sergeant ah, Valenzuela para kayo po ay makapag-usap ng maayos po doon.
Sige ma'am.
Ano po ang plano ninyo at gayon din po
Sige ma'am. Sige ma'am.
Mm.
sa bata.
O, anong panawagan mo kay Jayan kung sakasakali?
Hindi sana kita idaan dito dahil alam ko na nakakahiya. Ang problema kasi, hindi mo man lang ako binigyan ng pagkakataon na magpaliwanag. Hindi mo man lang sinabi sa magulang mo yung tunay na nangyayari bago tayo naging tayo.
Ayan.
Sana kung hindi, hindi ayaw na ako ng magulang mo, hindi ko naman ipilit ito. Alam ko naman, umpisa pa lang, pero tiniis ko. Dahil sabi mo, hindi ako uuwi, hindi ako aalis, hindi kita iiwan. Pero nangyari na, ano pang gagawin ko?
Sige, sir, kausapin po namin kayo sa kabilang studio, ha?
No? Mm-mm.
Pero tulungan niyo rin po yung sarili niyo, sir.